Magandang araw sa inyong lahat. May paparating kang exam at gusto mong pumasa ng madali. Huwag mag-alala, sa video na ito, ibabahagi ko ang mabisang tips upang mas madali at epektibong makapasa sa pagsusulit. Kung first time mo rito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa iba pang educational content. Tara, simulan na natin. Isa sa pinakamabisang paraan upang pumasa sa exam ay ang pagiging organisado sa iyong pag-aaral. Gumawa ng study schedule, hatiin ang mga asignatura at aralin bawat araw upang hindi ka ma-overwhelm. Gumamit ng notes at flashcards, mas madaling maalala ang impormasyon kung ito ay isinulat mo sa sariling salita. Iwasan ang cramming, mas epektibo ang unti-unting pag-aaral kaysa sa biglaang pagsusunog ng kilay isang gabi bago ang exam. Iba-iba ang paraan ng pag-aaral ng bawat tao, kaya narito ang ilang study techniques na maaari mong subukan. Pomodoro Technique: mag-aral sa loob ng 25 minuto, pagkatapos ay mag-break ng 5 minuto. Nakakatulong ito upang hindi ka agad mapagod. Mind mapping: gumuhit ng diagram o chart upang mas madaling maunawaan ang koneksyon ng mga konsepto. Self-testing: subukan ang sarili sa pamamagitan ng paggawa ng mock exams o pagsagot sa lumang test papers. Bukod sa pag-aaral, mahalaga rin ang kalusugan ng katawan at isipan upang mas madaling matuto. Matulog ng sapat, siguraduhin may 7 hanggang 8 oras na tulog bago ang exam upang maging alerto ang iyong utak. Kumain ng brain-boosting foods, kumain ng prutas, mani, at isda upang mapanatili ang focus at memorya. Iwasan ang distractions, ilayo ang cellphone o anumang bagay na maaaring magpababa ng iyong atensyon habang nag-aaral. Ngayong handa ka na, narito ang ilang huling paalala sa mismong araw ng pagsusulit. Huwag kalimutang kumain ng almusal para may sapat kang enerhiya. Dumating ng maaga sa exam venue upang maiwasan ang stress. Basahin muna ng mabuti ang mga tanong bago sagutan. Huwag magmadali. Kung hindi sigurado sa sagot, lagyan ng tanda at balikan ito mamaya. Maging kalmado at huwag kabahan. Mas maaalala mo ang sagot kung relaxed ka. At yan ang mga mabisang tips upang pumasa sa exam ng madali. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay maagang paghahanda, tamang pag-aaral, at pagiging kalmado sa oras ng pagsusulit. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para makatulong sa iba pang estudyante. Good luck sa exam mo!